Natin. So, magandang araw mga kabreeders, 3GS Backyard. Ito yung unang vlog natin, tsaka day 1, no? Ito, papakita ko po sa inyo yung hawak ko na 6 months old na Bruce Barnett Sweater F1. Lines from CCO Academy. Ito yung hawak natin ngayon. From Sir Marcos Lodges. Nakuha natin yung materials nito last 2024. Sa yun mga kabreeders. So ngayon mga kabreeders, samahan niyo ako. Maglibot tayo sa ating maliit na backyard. Tingnan natin yung mga bloodline natin kung anong mga manok sa ating backyard. Tingnan natin kung ano yung binebenta natin sa online kasi doon man tayo sa Facebook. At ngayon, una kong mag-vlog dito sa YouTube. Tingnan natin mga kabreeders kung maging successful ba. Samahan niyo ako at saka huwag niyo kalimutan mag-subscribe. So mga kabreeders, tara! Ito mga kabreeders ay isang 5K sweater din, F1. Kapatid ng 5K sweater na hawak natin kanina. Ito ay 8 months old. Sa mga naghahanap ng mga materials ay pwede natin to silang benta, no? F1 pure 5K sweater. Itong hawak natin ngayon ay 5K sweater F1 din. Ang original line nito, ang ama nito is from Paulo Malvar and yung babae kay Benson Pepa. No, kuha natin to galing sa SMX Pasay, ang Expo last 2024. So ito na yung anak niya, 5K sweater natin. Bali pinataas natin yung blood ng 5K, 5K ni Paulo Malvar at saka 5K ni Vincent Pepa. Ito na yung results mga kabreeders. Sana isuportahan nyo yung first vlog natin at magsikat tayo. So ito mga kabreeders, another 5K sweater na naman, F1.
Ganun pa din, Paulo Malvar tsaka Vincent Pepa. Ang ganda ng mga results guys. Napaka-kintab ng balahibo, tsaka yung paa nila yellow. Tsaka may bandera talaga sila. Lahat ng mga magkakapatid na F1, same talaga. Tsaka yung binigay sa atin nung kumuha tayo ng mga materials is genuine talaga, no? Maganda yung binigay nila sa atin, kaya nakapagpalabas tayo ng mga ganitong mga bloodlines. So mga ka-breeders, marami na din kaming na-out nito kasi mga 6 months pa lang to o 5 months, eh, binenta na namin yung mga F1. Saka ito ngayon, sa mga naghahanap ng mga materials, pwede tong <laughs> bilhin nyo. No? Support our channel para mas lalong magsikap tayo maggawa ng video at saka another vlog. Guys, ito yung nakuha natin sa pan SMX Pasay sa convention, no? Nung Expo 2024. Ito yung nakuha natin kay Sir Marcos Lodges. Ito yung Bruce Barnett na pure na ginagawa natin materials ngayon. So ito yung leg band niya na 810 CCO Academy. Yan. Legit yan. Kay galing from Sir Marcos Lodges. Saka ito yung wing band niya. Ito yung wing band niya, mga ka-breeders. From 810 CCO Academy. Yan. Bruce Barnett Sweater. At saka yung anak kanina na hawak natin na F1, ito yung ama niya. Actually mga ka-breeders, may mga babae ito dun sa likod. Siyempre, tinatago natin para di magkasakit. Ito yung F1 materials na Bruce Barnett natin. Ito mga ka-breeders, ito yung ating Goldenboysweater. Broodcock. Ito yung broodcock natin. Ito yung bali original natin dito sa backyard natin na Goldenboysweater. Ito ay galing sa Kwan, JJ Game Farm from Ormoc City. Ito ay mga F1 din nila. F1 to nila na binili natin at saka yung mga mother at father side nito is from AJ Game Farm. Maganda naman yung quality niya. Napa golden boy talaga, oh, orange ba. Tapos yung tindig niya, swak talaga for materials.
So ito mga ka-breeders ay F1. Ito na yung F1 natin ng Goldenboysweater natin. Ito na yung anak niya, yung ama kanina na pinakita natin, ito yung F1 niya kasi nakabili man tayo ng materials na same line galing from JEJ Game Farm Ormoc City na lines from EEG. Ito yung anak niya, maganda. Kaparehas din ng ama, matangkad, tapos malaki yung katawan, maganda yung buntot, tsaka yung palo niya. So what's up mga breeders, yun lang. Salamat sa panonood sa ating maikling video, no? Ito ay first vlog natin. Ito yung unang vlog natin. Tignan natin kung ano feedback ng mga kapatid nating backyard. Tsaka salamat mga ka-breeders. I hope na nagustuhan nyo yung video natin. At huwag niyong kalimutan mag-subscribe. Suportahan natin isa't isa bawat backyard breeders natin. Di tayo dapat magsisiraan, dapat magsuportahan tayo. Ito ay kauna-unahang vlog natin. Thank you mga ka-breeders at saka lahat ng mga manonood.